Oh, Papa Bam. Wala tila sa kudiya ha kay mga pis ako. Wow. I-plaster lang sa ng ALIGOTGOT diya sa barangay ha kay mga pisa si Papa RD, Papa Bam ha. Ayun. Ah. Ayun. Ito, Papa Bam. Ay, nako. Papa Bam, i-plaster lang sa ng ALIGOTGOT diya kay kaya na ba? Kang sandwich-sandwich sa Papa Bam kay gutom kay Papa Bam. Kasi bala diya sa ALIGOTGOT, Papa Bam ha.
What?
Wala pa man pod. Kung pa man. Ang oras karon kan pa 6:36 pa, Papa Bam. So apas pa na ako. Muko tagain nilang tissue, Papa Bam. Ah. Noon to, Papa Bam. Tiplasta lang sa ng ALIGOTGOT diya kay kapoy kay magaligot-got way kaon. Magaligot-got imong tiyan. Kaya mo kalimot, mga kabarangay ha. ALIGOTGOT sa barangay with Papa Bam and Papa RD sa Barangay FM 100.7. Isod kayo goy kape. Ah. Papa Bam, mga pita.
Wow!
Ay, kalami sa kape, mama mo. Kape-kape lang na kay. Oh. Ulit ko ya, Papa Bam, kaming na ko kay mag-aligot-got na to sa barangay.